Mukhang tumalab ang babala ng LTFRB laban sa tsuper ng mga kolorum na jeep. Nag-aalangan na kasi silang bumiyahe lalo pa't malaki ang multa sa mga mahuhuli. At para sa detalye, nasa frontline ng balitang yan, live, si Dave Abuel. Dave, good morning. Kamusta? May mga bumabiyahe pa rin ba kahit na kolorum?
Andre, tama ka dyan. Sumugal ng biyahe ang ilang tsuper ng unconsolidated jeep dito sa Nagtahan, Maynila kaninang umaga para kumita kahit paano. Pero makalipas ang isang oras, nagsibalikan din sila sa terminal sa takot na mahuli. Mag-alas 6 pa lang ng umaga kanina, pero nakaisang ikot na ang jeepney driver na si JJ sa ruta niya na Paco Nagtahan sa Maynila. Isa siya sa 40 tsuper ng Paco Rotonda Nagtahan Jeepney Operators and Drivers Association na hindi pumasada kahapon sa takot na mahuli at mahatak ng mga enforcer. Hindi kasi consolidated at tinuturing ng kolorum ang mga unit nila. Pero kanina, sumugal na sila para lang kumita.
Siyempre, kailangan po ng pamilya namin. Para may makain po. Siyempre, magtitimbrihan na lang po kami mga kasama.
Kahapon, ramdam ang hindi nila pagpasada dahil maraming commuter ang nahirapang sumakay sa Paco area. Pero pagpatak ng alas 7 ng umaga kanina, bumalik sa terminal ang mga jeep. Nagbago raw ang isip ng chairman nila at hindi na lang ulit papasada para hindi magmulta.
Biruin mo pag nahuli ka 50,000, impound pa yung jeep mo. Tapos yung prangkisa kukuhanin.
Wala naman nagawa ang ibang pasahero. Si Aling Nelda magpapa-therapy pa naman sa Philippine General Hospital. Kaya napilitan na lang muna siyang maghanap ng ibang masasakyan para umabot sa 8:30 na schedule niya.
Pag kapos na ako sa oras, mag-taxi or magantay ng tricycle. Pag importante, walang magagawa, talagang ganun.
Pasensya na po kayo, yung mga commuter, hindi ho namin talaga pwedeng isakripisyo yung jeep namin eh. Yan ho ang pinaka, pantawid gutom ng pamilya namin.
Para maibsan ang kalbaryo ng mga commuter, nangako ang Manila Traffic and Parking Bureau na magbibigay sila ng libreng sakay. Andre, sa ngayon may ilang mga commuter ang naghihintay ng ibang masasakyan matapos bigong umabot sa last trip ng mga jeep kanina. May pila na rin ng mga tricycle dito sa likuran ko para sa mga commuter na hindi makakasakay ng jeep ngayong araw. Andre.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.